Good morning, family. October 18, 2025, 7:02 a.m. Mateo 13, 34 hanggang 35. Ang pamagat ng aklat, ang paggamit ni Jesus ng mga talinghaga. Ang lahat ng ito ay sinasabi ni Jesus sa mga tao sa pamamagitan ng talinghaga, at wala siyang itinuro sa kanila nang hindi sa pamamagitan ng talinghaga. Sa gayon, natupad ang sinabi ng propeta, "Magsasalita ako sa pamamagitan ng talinghaga, ihahayag ko ang mga bagay na inilihim mula pa ng likhain ang daigdig." Good morning po sa ating lahat. Pagpalain tayo nawa at ingatan nawa ang lahat ng iniingatan natin. Sa pangalan ni Jesus.